Madali ka bang magalit? Do you easily get offended? Ano ang magagawa natin para mapigilan natin yung agad-agad tayong naiirita sa ibang tao? Nung pong minsan, meron daw isang kwento tungkol sa isang monghe na nakatira sa monasteryo. At gusto daw po niyang magdasal na mag-isa. Kaya siya'y bumaba sa bundok at nakakita daw po siya ng isang lawa, a lake. At doon sa lawa, meron pong isang bangka. Kaya naman siya ay sumakay at nagpalaot ng kakaunti doon sa gitna ng lawa para siya ay mag-meditate, magdasal. Sinara po niya ang kanyang mata at habang tahimik siyang nagdarasal, bigla-bigla may narinig po siyang bumangga sa kanyang bangka. At naramdaman daw po nitong monghe yung galit biglang umaakyat papunta sa kanyang ulo. Nararamdaman nitong monghe, paunti-unti nag-iinit ang kanyang tenga. Bubuksan na niya ang kanyang bibig, sisigaw na siya, sasabihin niya doon sa bangkero, doon sa kabilang bangka, na napakawalang hiya niya, wala siyang konsiderasyon. Hindi ba niya nakikita na siya ay nagdarasal? Bakit babanggain niya yung kanyang bangka? Pero pagkabukas po ng mata nitong monghe, nabigla siya sa kanyang nakita. Dahil yung bumangga sa kanya, bangka nga pero walang tao. Itong bangkang ito ay hindi nila tinali, kaya naman ito din ay nagpalutang-lutang sa lawa at aksidente lang na nabangga yung kanyang bangka. At dito po na-realize nitong monghe, nasaan ba ang galit? Ito ba ay nagmumula sa labas? Hindi. Ang galit ay nag-uumpisa sa kanya. Ang galit ay nasa atin. At pag tayo ay binangga ng iba, nasa iyo na lang kung papalabasin mo itong iyong galit. Kaya nga po, sabi ng kwento, magsimula daw po nun, ito pong monghe, bawat siya'y makaharap ng isang taong nakakainis, nakakagalit, nakakairita, palagi niyang naaalala yung kanyang karanasan na itong taong ito na masama ay isang bangka na walang tao. Binabangga man siya, pero nasa kanya na kung papabayaan niyang lumabas ang galit at manira sa kanya. Napansin niyo rin po ba na sa ating ebanghelyo, ang Panginoon hindi agad-agad nagalit, hindi agad-agad na offend, hindi agad-agad na irita. Nakikidaan lang siya sa isang baryo sa Samaria, pero hindi siya pinahintulutan, pinigilan siya ng mga tao. Ano bang masamang ginawa niya? Pero itong kanyang mga alagad, itong dalawang apostol, si Santiago at Juan, silang nagagalit para sa ating Panginoon. Sinasabi nila, Panginoon, magdasal na po tayo, magpaulan ang Diyos ng apoy para masunog, mamatay, maparusahan ang mga taong ito.
Ganyan sila kagalit. Pero tanong ko po sa inyo, may narinig ba kayo na salita sa Panginoon? Wala. Hindi man siya nagsalita, tahimik lang siya. Pinagsabihan pa niya itong dalawang galit na galit na iirita at sila ay umalis. Bakit? Dahil naiintindihan ng Diyos, ang galit hindi nagmumula sa labas. Hindi nila kasalanan na siya ay magagalit. Kasalanan niya kung siya ay magagalit at magpapakontrol sa init ng kanyang ulo. Ano ba ang nasa loob ng puso ng ating Panginoon? Hindi galit. Ito ay kabutihan. Ito ay pagmamahal. Ito ay kapayapaan. So ask that question to yourself, my dear friends. What is inside of you? Ano ba ang meron sa iyong damdamin? Ito ba ay pagmamahal, kabutihan o kapayapaan? O baka naman inis, galit at hinanakit? Nasa iyo kung ikaw ay magpapakontrol sa iyong galit. At kawawa ka pag galit ang iyong pinakikinggan at sinusundan dahil maninira yan. Amen? May napakaganda po akong nabasa. Sabi po ng quotation, treat your emotions like visitors. They are just passing by. Ano man yung iyong nararamdaman, yan ay bumibisita lang sa iyo. At pag dumating ang bisita, oo, tanggapin mo. Pero wag mo naman papabayaan tumira sa inyo. Entertain mo, pero hayaan mo din na umalis. Dahil pag pinabayaan mong manatili, mamahay sa iyo, malaking problema, mauubos ka. Treat your emotions like visitors. Allow them to pass by. Do not make your emotions absolute. Kahit na totoo yung iyong nararamdaman, ano man yan, hindi yan panghabang buhay. Amen? Dahil tandaan nyo din po, decisions made out of emotions cannot be undone. Kapag gumagawa ka ng desisyon, base lang sa iyong emosyon, hindi mo mababago ano man ang kalalabasan. Kamukha po nung isang aso, galit na galit daw. Nakita niya yung ibon, parang niloloko siya. Nakakaloko yung tingin ng ibon sa kanya. Kaya ito pong aso, galit na galit, hinabol niya yung ibon. Itong ibon, lumipad. Habang ito naman pong aso, sinusubukan niyang kagatin yung ibon. Hindi po napansin ng aso sa paglundag niya. Lumundag po siya sa bangin. Decisions done out of emotions cannot be undone. Baka magsisi ka. Kaya nga po, one great skill that you should learn is to master, manage your emotions.
Hawakan mong mabuti kung ano yung iyong nararamdaman. Dahil kung hindi mo alam hawakan yan, ang iyong nararamdaman ang hahawak sa'yo at baka magsisi ka sa kung ano magawa mo. Nagagalit ka dahil nalaman mo merong iba yung asawa mo. Gusto mo magpakamatay, gumagawa ka ng eksena, tumatalon ka sa tulay. Eh pag nagpakamatay ka, ano mangyayari? Kawawa yung anak mo. Pagpapakamatay ka, masaya pa yung asawa mo at yung kirida niya. Libre na sila dahil wala ka na. Pag-isipan nating mabuti yung ating mga desisyon. At ang pinakamagandang paraan para magdesisyon ay sa pamamagitan ng pakikinig sa kagustuhan ng Diyos. Before you follow your emotions, follow the will of God. Because when you follow the Lord, you will never go wrong. Pag meron kang nararamdaman na masakit, tanggapin mo, pero tanong mo muna sa Panginoon, Lord, ano ba yung magandang gawin? Dahil pag ang Diyos ang iyong susundan, hindi ka niya pababayaan.